Hello guys, good evening. So today's video guys, i-share ko sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa mga pinagtalupan ko ng mga gulay dito sa kusina. So iniipon ko kasi sila guys. Maganda kasi itong ilagay natin sa mga palibot ng ating mga halaman. So i-share ko sa inyo mamaya, pupunta tayo sa harapan kung paano ko ginagamit ito. Ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
So yan guys, as you can see, ito yung mga pinagtalupan ko ng mga gulay. Iniipon ko lang siya na ganyan. And then, pupunta tayo sa harapan para i-share ko sa inyo kung paano ko inilalagay ito o ginagamit pampataba sa ating mga halaman. So, here we go guys, punta tayo sa harapan. So, for example guys, ito nakikita nyo itong 21J na ano ko, bougainvillea, ayan. So, maraming ano siya dito, ang lusog-lusog, di ba? So, dito ko nilalagay guys yung mga sinasabi kong ano, gumagawa ako ng hole dyan, yan, hole. Then, itong mga ano guys, kaya nito, nilalagay kong ganyan. Yung mga, tapos, tinatakpan kong ganyan. Dito rin. Tapos, lagay lang tayo yung mga pinag-anuan natin ng mga gulay sa palibot. Ayan, ganyan yan. Tapos, takpan nyo lang ganyan din. Maano na yan guys. Ayan. Kapag ano na siya, na dissolve na, magiging ano yan, pataba. Ayan. Ayan, gaya din nito guys. Dalawa kasi yung 21J ko dito rin. So, hukayin nyo lang dito niya. Ayan, gumawa lang kayo ng ganyan na butas. For example, yan, ganyan. Ayan. Then, isushow ko mamaya sa inyo yung mga nilalagyan ko ng ganito. Ang bilis guys, lumago tong ano niya, dahon. Gaya nito. Oh. Ang ganda. Ayan, gaya niyan. Ayan. Lagay lang tayong ganyan. Lahat ng mga pinagkainan ninyo, saging, ganyan pwede. Ayan. Basta lahat ng mga nabubulok, pwede dito. Ayan. As you can see, ayan. So magandang itong sinishare ko sa inyo, maganda ito guys. Gaya nito guys, ito, hindi noon ito black. Ngayon naging black na itong lupa ng aking bougainvillea. As you can see, ayan, ang ganda ng ano niya, feedback. Ayan. So gaya nito guys, tignan nyo yung aloe vera ko, grabe. Kasi malusog siya. Ayan, dito linalagyan ko din yung mga ano ng mga ito nakikita nyo na to, ayan, mga ano ng saging, mga ano ng itlog. Ayan, as you can see, ayan. Oh.
Ayan. So ito pa ang example ko sa inyo. Tingnan nyo yung aloe vera ko. Ang liit ng paso niya pero yan nyo. Mga ano ng itlog, ayan. Fertilizer kasi yan guys, high in calcium yung itlog na yan. Kaya, yan, tingnan nyo yung aloe vera ko. Ang lalaki. Yan, ganyan. So yan guys, sana nakapulot na naman kayo ng aral na gagawin nyo rin sa inyong mga halaman. Ayan, ang taba-taba. Ayan, thank you for watching.